Ano kaya kinain niya?
Ang inyong mapapanood ay huwag gagayahin. Mga eksperto at may karanasan lang ang gumagawa nito.
Pero yung nakita niyo po, nasa loob na po mismo.
Nasa loob.
Nagbabota lang po ako, boss.
Sige ah. Nag-almusal na pala kayo, boss. Eh, nag-almusal muna kayo.
Nag... Uh, sige po, baka opo.
Ready ako ng kahit tinapay lang.
Hindi naman po makasasagapal siguro dito, boss ng po.
Ay, hindi yun. Saan pa ako kasi kayo galing ka?
Tagin ba po ako, boss?
Ay, Guimba, kalayo.
Kaya nag-aga kami umalis po sa
Ah. Dito. Nakita lang ng mga aso ko kagabi, ay madaling araw, alas dos. Nailawan ko. Dito siya.
Pero tatlo nakita ko, boss.
Oo, oh, dyan. Tagal na dyan. Nakaganyan. Tapos, bigla lang siya nawala na dyan. Nung gumanyan na siya, di ko alam kung saan sumuot dyan.
Pero hindi naman po siya kaya nakalabas, boss.
Tingin ko, hindi naman lumabas eh.
Pero titignan pa rin natin, boss, baka dito.
Oh, tanggalin na natin lahat.
Oh, sige, boss. Pinililinis ko lang.
No, raspberry to eh.
Ay,
Kaso, oh, uh, kaso lumamo ngayon nagkaas.
dito sa akin.
Naka, ano siya nakakapasok dati dito sa loob ng bahay.
Kaya, nakaka... Oo, sa mga nire-rescue namin ito, minsan ko sa loob pa ng bahay talaga na kukuha yung mga ano.
Oo. Oh. Ah, takot mo. Pag di mo napansin kasi delikado eh.
Oo, boss.
Ano kaya kinain niya?
Ito, boss, yung nakita mong cobra.
Oo.
Oo.
Eh? <laughs> Kalaki.
Ito may kinain, boss. Oo.
Busog yan eh.
Ewan ko kung ano yung kinain nito. Malaki. Malaki yung kinain niya.
Ah, taba siguro.
Oo.
Picture ko nga sandali mo.
Sige, boss. Ayan o. Buti hindi umalis, boss. Pero pag nalusaw na yung pagkain nito, boss, mag, ano, malalabas na to.
Lipas na yan.
Oo.
May kinain oh.
Kaya, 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 maano pa siya na, boss?
Kinain oh. Kinain oh. Ang tapang.
Ma... Bagal.
Kaya nakita ko siya kaagad, boss, dun eh. Galing dito.
Ililipat lang naman yan eh, na boss?
Oo po.
Hindi naman. Ingat mga uh, yung mga aso mo.
Yan.
Sakto ma... Yeah. Saan kaya naggana? Pwede ko patikin yun dito sa gilid.
Oo, boss, uh, clear natin. Buti hindi pumasok, boss, kagabi ah.
Oo.
Nung nakita mo. At buti hindi mo napakan, boss. Yun ang delikado ron.
Hindi nakakita ng mga aso ko madaling araw, alas dos. Nung nag-chat ako sa'yo.
Ay, ganun.
Oo.
Kaya, pasensya, nakatulog na, boss. Kaya nagising ako ng umaga, alas kwatro.
Ah, oo. Eh, oo.
Kaya nag-message ako, nakita ko may mga message.
Oo.
Kaya nireply ko kagad, boss.
Tag...
Nung mula nun, hindi na ako natulog para <laughs> ipuntahan ko, boss, para...
Hindi ka na natulog. Oo.
Okay mga boss, ito nahuli natin yung nakita ni boss dito sa bahay niya sa harap, pero titignan pa natin baka may kasama para ma-check natin mabuti kung para mawala yung kwan niya rito kung baka may mga kasama eh.
Naka...
Tara, tignan natin.
Oo.
May kasama. Ano boss, tatabasin, lilinisin ko na tayo.
Sige boss, tanggalin mo na. Baka may partner pa yan. <laughs>
Andito lang siya, boss, ang sarap ng tulog.
Gusto ko yan. Oo. Oo.
Itong sili, boss, iwan natin.
Sige boss, kahit tanggalin mo na lang.
Tanggalin natin natin.
Papalitan ko na lang. <laughs>
Sinubuan na ng kwan kasi ano, boss, para maganda para wala. Kung may pumasok man, hindi na sila titira dito. Tingnan mo, kita ko kagad, nandiyan lang siya natutulog.
Naspatan mo kagad na boss.
Oo, boss, nakita ko yung kalis, yung katawan niya kagad, boss eh. Eh, talong nga tayo na.
Ha?
Talong. <laughs>
Oo, sige. Marami na rin ako na tatalong. <laughs>
Ito mga boss, lilinisin na natin itong mga damo rito para pag may pumasok na cobra eh, madali na lang makikita ni boss.
Oo, marami naliligaw dito eh.
Hindi tayo pinahirapan na, boss.
Oo nga. <laughs> Wala nang, hindi na nagsulsul. Pero sigurado may... Ah, kaya yung bahay.
Patayin ko na ito, boss.
Sige, boss.
Wala siyang bahay, boss. Naligaw lang niya, hinabol niya yung daga.
Hinabol niya yung daga.
Oo. Kaya dito siya napag-abutan, dalawa pa yung kinain niya.
Walang butas.
Hmm?
Walang butas din.
Nagpapahinga na siya, boss.
Oo, boss.
Dito kaya, boss.
Oo, boss. At panintignan na rin natin yan.
Kasi ito, ano ko to eh. Ah, parang, eh, ano tayo, manhole. Dito. Ay, buwan lang po. Ay, yung halaman na yan, boss, pakiiwasan na lang yung ah, mangosteen.
Mangustin.
Asan ba, boss?
Yeah.
Ay, ito.
Ah.
Ay, kasi wala na siyang kunan, no, boss?
Uh, natakpan na ng kinain, sinira na rin na itong raspberry.
Oo, mahirap. Mahirap mabuhay ito, ah.
Oo nga.
Ano kayang kasama?
Kahit ito na lang malaki na to.
Ito, boss.
Okay, malaki na yan, boss.
Pan na lang.
Parang nakikita ko na rin sa loob.
Buti hindi pa siya nagpunta rito. Mas maganda pang tulugan niya to.
<laughs>
Ay, hindi siya makaakyat dahil yung kinain niya.
Nabusog na. Hindi kaya dyan siya galing.
Titignan natin, boss.
Kaya pala kahol lang kahol yung mga aso mo.
Oo, boss, ganyan ang aso pagkuhan. Pero pag nakagat sila ng cobra na yan, mamamatay ang aso na yan.
Nakita. Oo nga.
Yan, kakainin niya rin yan, boss.
Poison frog.
Oo, boss. Pagka walang daga, kaya pag may daga, mas priority yung daga, boss.
Dito niya yata sinundan, boss. May butas dito. Oh, dito siya. Priority niya yung daga.
Oo, boss. Yan ang number one na.
Hindi siya nalalason sa ano?
Hindi, boss.
Sa poison frog?
Hindi, boss.
Ay, hindi.
Manhole to, boss.
Hmm.
Ay, buti nakasara.
May butas eh.
Ay, may butas. Malamang na dyan kaya galing yan. Dito nga galing yan, boss.
Diyan galing.
Di ba duktong sa labas yan, boss?
Oo, oh, dito sa drainage.
Dumaan dyan. Pero wala na siyang laman, boss.
Wala na laman.
Oo. Nakadress dito. Nagkaroon kasi ng ganyan, kaya siya nang sinundan niya.
Nginat-ngat ng daga.
Oo, boss. Sinundan naman niya.
Oo, oh, yung daga yung pinupuntahan niya talaga eh, na boss?
Baliktad natin itong plywood para one. Ayan.
Hmm.
Wala nang madaanan.
Daga naman talaga yung paka niya eh, na boss?
Ayan. Oo, boss. Daga lang talaga.
Kala ko, ano, plastic lang yata.
Plastic lang, boss.
Plastic lang. Okay na yun, boss. Ah, Mag merienda mo na kayo, boss. Sandala, ha.
Okay, boss. Okay, yan mga boss. Ah, medyo nabawasan natin ng konting kwan. Hindi na nakalabas yung cobra dito mga boss kasi dalawang daga yung kinain niya kaya buti na lang nabutan natin. Okay mga boss, ah, papahinga muna tayo at magmemerenda muna tayo sabi ni boss. Okay mga boss, ito ah, na-clear na natin yung likod ng bahay ni boss at yung cobra na nakita niya rito ay nahuli naman na natin yan. Ah, nag-iisa lang, naligaw lang siguro yung mga boss at may dinaanan na drainage kaya buti nakita ni boss at tinawag sa atin kaninang madaling araw lang kaya pinuntahan natin dito sa Magalang, Pampanga. Okay yan mga boss, ah, mission accomplished tayo. Ayan, papaalam na tayo kay boss para sa susunod na buwan na naman at baka sakali makapasyal tayo dito kay boss. Okay, boss, ah, okay, clear na yung likod mo at yan, nahuli naman na natin, papaalam na kami.
Ay, sige, boss. Ah, maraming salamat, boss.
Okay, boss. Ah.
Ah, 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 kahit panggas lang.
Ay, thank you, boss.
<laughs> Ah.
Ito, binigyan tayo ng uh, sobra-sobra na sa panggasto mga boss. Ah. Boss, salamat.
Maraming salamat din, boss.
Okay mga boss, ah, salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking mga video at at God bless po sa inyong lahat at more power po.